Ganito lagi pagka malapit ka na dito sa Newport. Sa may parteng Taguig to eh. Tapos yung parang pinaka parang flyover na yan, oh. Yung NAIA X na yan papuntang airport. Yan sa part na to, ano talaga dito. Anong oras na? Mag alas 11 na pero ano pa din, mabagal pa rin ang usad. Ayan. Mag-exit ako ng Magallanes eh. Pero after ng Magallanes exit, maluwag na to. Dito lang talaga sa part na to. Kasi merge ang sasakyan dito eh. Yung galing sa NAIA X, magmi-merge dito sa Skyway. Kaya ganito ka-traffic. Pero dito lang naman yan. Yan. Northbound ang ano ko, ang way ko. Skyway northbound. Exit ako ng Magallanes. Dahil pupunta ako ng Makati. Doon sa Rockwell. Yung left side ko wala, mabagal talaga. So dito sobrang bagal. See. Ayan yung signage ng Magallanes exit, 500 meters, keep right. Yan yung sinasabi kong nagmi-merge. Yung nasa right side ko na yan, oh. Yun yung galing sa NAIA X. Mag-merge sila dito sa Skyway. Kaya nagta-traffic dito sa may malapit sa Newport. Yan. Yung mga nasa right side ko na yan. Yan o. Yan sa may truck lane. Yan sa may truck. Yan. Kaya nagta-traffic. Pagkalagpas nito, maluwag na ulit yan. Ganito lang yan dito.
Most of the time, ganito ang sitwasyon dito. Kasi lagi ako nadaan dito eh. Ayan. Skyway. Talagang singitan ang sasakyan dito. Ayan. Tapos meron pa siyang ginagawa dito kaya ayan, nagko-cause din ng traffic. Ayan o, may mga cone. Ayan. Sa gabi, sarado yung isang lane dyan eh. Kasi sa gabi sila gumagawa. So sabi ko nga, paglagpas doon, so maluwag na ulit. So ayan, maluwag na dito. Tio Magallanes exit. Sa left side ko, ayan yung Skyway. So mag-exit na ako dito sa Magallanes. Thank you guys for watching.